What's up, mga kabisyo? And welcome sa aton diri nga bowling challenge sa isa sa pinakasikat nga bowling center diri sa Bacolod, ano?
Ano bang gagawin natin dito, Tami? Kasi pumunta ako dito, wala akong alam.
Ang madaog, syempre may ara sang plus 10. <laughs> Kag ang maperde may ara sang consequence.
Ang madaog, double pay. Later on, yun na lang malalaman. For now, enjoy muna natin itong bowling activity natin.
Yeah. So ito na, kabisyo, ha. Tara, let's and abangan natin kung sino nga ba yung mananalo sa ating bowling challenge.
Siyempre ako.
Ako ata. Sus, ikaw?
Ako.
Hindi, ako.
Ako. Ako.
Ikaw?
Ako.
Ay, di, ako.
Ako. Nice one! Center! Strike!
Strike?
At wala po sa aming dalawa yung nanalo. At ang nanalo ay si Papa Jack! Congratulations! Ilan nga yung score mo? 105.
Ang galing-galing. Yung sa akin, wag niyo na alamin. Basta akong pinakamababa. Pero dahil kami ngayon natalo, syempre, yung pinag-usapan natin, may consequence kaming apat.
Yes.
So, nandito po nakalagay yung mga consequences namin.
Ay, so mga consequence natin, kakagatin at ngunguyain.
Ngunguyain.
Oo. So meron tayo dito, calamansi, ginger, luya, turmeric, <laughs> ano ni gani? Pulbo, and of course, lipstick. Bunot-bunot na.
Sige, Totoy ba to?
Lipstick, makeup.
Okay.
Dapat si Papa Jack lang.
Sir Totoy, dayon ano?
Damihan mo, damihan mo.
Okay, go ahead, go ahead.
Dapat may, ano, may lipstick, tsaka may eyeshadow. Tsaka may, ano, may brush, blush on. May makeup ko dapat.
Okay, next is Bella.
Okay, madali lang, madali lang. Ginger bath.
Okay, nguya, go. Dapat, nguya, dapat mapudpod yung ano, yung ginger. Okay, di ba?
Okay, ako na. Wala! Wala! Tommy! Wag, wag.
Wala bang mas mahirap dyan?
Aba!
20 seconds lang.
Blank! Ala! Blank! Blank! Madungan kami. Ah, hindi ko, hindi ko, hindi ko.
3, 4.
Maraming salamat, mga kabishens! See you on our next vlog. Congratulations sa mananalo. This is us, your favorite DJ sa Love Radio saying, kailangan ko bang i-memorize yan? Basic! Ay, kilig na naman! Makilig kapag Sabay! Eh, eh, eh! Lock! Ito, ulo ka! Lock! Lock! Tatlo ka!
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>